Sinunog ng isang lalaki ang kanilang bahay sa Balamban, Cebu. Ang kanyang dahilan, hindi raw kasi masarap ang adobo at isdang niluto ng kanyang nanay. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Halos dingding na lang ang natira matapos masunog ang bahay na to sa bayan ng Balamban sa Cebu noong linggo. Ang mga gamit tila panggatong na lang at naabo na. Pasado alas 11 ng umaga nang magsimula ang sunog sa bahay ng 60 anyos na si Genezinda Balsa. Nadamay din ang kalapit na bahay ng isa nilang kaanak. Tumagal ng isang oras ang sunog bago naapula. Higit 100,000 piso ang halaga ng pinsala sa sunog. Wala namang sugatan sa insidente.
May firewall kasi doon.
May firewall.
Yes, sir. Yeah, then swerte din na yung direction ng wind is parang doon sa firewall lahat, sir. Kaya yung affected na yung mga katabi na bahay is hindi siya na-affect din.
Pero ang mas ikinabibigat ng loob ni Genezinda, ang 39 anyos niyang anak pa pala ang pasimuno ng sunog. Ito na lang ang mga natira sa bahay ng pamilyang Balsa matapos sunugin ng sospek dahil nagalit ng hindi magustuhan ng ulam na inihanda ng kanyang ina at hindi binigyan ng perang pambili ng alak. Kaya ngayon, magpapaskong walang bahay ang kanyang pamilya. Base sa investigasyon, umuwing lasing ang anak ni Genezinda na si Gerald Balsa. Pagdating ng anak ay agad naghain ng adobong baboy at pritong isda ang ina. Pero di raw nagustuhan ni Gerald ang pagkain.
Akala ko, hinahaluan na yung pagkain ko. Baboy na adobo at saka yung isda sa tabang, sa sapa. Kapag kumakain po ako ng luto ni Mama, ang yung tiyan ko sumasakit. Oh, minsan magagalit din ako dahil po kasi gusto kong uminom.
Sa galit, pinalo pa raw ni Gerald ang sariling ina sa paa gamit ang isang kahoy. Maya-maya pa, sinilaban na ng sospek ang kanyang kama na pinagmulan ng apoy. Labis naman ang pagkadismaya ng lola ng sospek sa kanyang apo.
Lipay ko nga adto lang siya puyo una didto.
Matutuwa ako kung doon lang muna siya titira sa bilangguan.
Ug muuli paulion siya
Kung uuwi yan o papauwiin dito, ang laki ng problema dahil magsusunog na naman yan.
mao na.
Hindi na itinanggi ng sospek ang krimen at ang ginawa niya sa kanyang ina.
So, iwan ko kung bakit ginawa ko yun. Nagsisisi po ako bakit ginawa ko yun. Gusto ko sana mahingi ako ng tawad ng ina ko.
Hawak na ng Balamban Police Station si Balsa. Nahaharap siya sa reklamong arson at physical injury. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.